Fiesta ng patay, November 1 mga lods, at dito kami napadpad sa may ilalim ng tulay. Yan, sa ilalim ng putik tulay. At dito nga kami, may nagyaya, nagpicnic. At dito, napakain si ParengNanding. Yan, stomach progress na naman si ParengNanding dito. At dahil napakapino ng buhangin, parang nasa beach, ayan, sinulat ko kung ano pa yung pangalan ko, parang di ko na alam kung isulat ang pangalan ko. <laughs> Ayan nga, trinay ko. Paano na nga ba? At ayan nga, naisulat ko na mga lods. Kala ko nakalimutan ko na. <laughs> At eto yung mga bata, sarap ng laro. Oh. Sarap talaga maging bata, parang wala problema. Ayan, laro ka lang ng laro. Oh.
Hindi, ba't hindi? Pansamantalang unay sa ating bigyan ng hirapan, pansamantalang panyo sa ating ika'y nasasaktan.
At ito na nga yung oras na hinihintay ko. Kainan na, ayan. <laughs> Naku, eh ano bang gagawin natin? Eh, siyempre, kukuha na tayo ng pinggan dyan. Kita nyo? Sisiksik na si ParengNanding dyan. Ayan. Siyempre, kailangan makuhunan muna natin, mapicturan yung mga handa. At eto nga yung mga handa nila. Yeah, may chicken, munggo, pinapaitan, ay may kakanin pa. At may yan, dardarubo, tsaka ito yung pabo na ano, pabo na tawag doon, naluto. Yun. Shout out nga pala dito sa mga bisita na galing Bicol. Kaya nagkaroon ng ganitong salo-salo. Fresh from Bicol. Bayaw ni Jules Dato. Shout out Jules Dato. Ayan. <laughs> Si Jules Dato ba yung kumawa? Hindi naman si Jules Dato yon. Ah, yan bro, kain lang. Tingnan niyo mga bata doon kumain, no? Oh. Di ba napakasaya? Ayan, sayawan, no? Sa aming baryo. Sige, sige. Ayan nga.
Shout out nga pala sa napakagaling kong photographer. Ayan, kita mo naman, oh. Talagang saktong-sakto ang mga kuha eh, oh. Sino pa ba ang gagaling dyan? <laughs>